Palaman yung ano ah. Kahapon ata. Jail.
Mega love shout out.
Admiral. Tapos tinumbok ng Admiral.
Hi! It's a very tiring day.
Ano yata? Pamana. Palaman yung Admiral ah. Harap likod. Pero
Punta kami ng Bulacan, guys.
dami pasahero nasaktan no.
Kay Pombo, Kay Pombo. Mega love shout out, kuya.
Hindi na niya alam gagawin niya.
Alaikum salam.
Hala.
Pag nagsabi tayo si Cecile, kabila siya take video, kabila po ko. Wala yun ang asawa ko. Sa taon ng duha ka babae na problema kayo.
Tigulang na yan asawa.
Oo. 50 kape. Sige lang muryot. Kanang kuan gud. Sige lang yaw-yaw. Namato may grocery. Dili na siya mauban. Pabili na sa dito sa gawas. Kung matulad ang lingkod. Sige lang tawag sa cellphone.
Gusto niya ano, mabilis.
Oo. At saka, dapat pag mamili ka, dyan ka na bumili. Wag nang mamili ka ng mura or something ganon.
Murag si Marvin.
Eh, syempre, kami ni Cecile, ngita man yung barato, no? Suko siya. Sabi, lisod ka ng mga babae kasama. Kaya dili, sige, may lako ni si Cecile, dili mo ba?
Angat, angat.
Nak, mahal kayo na, mupalit na kadana diretso.
Angat.
Siyempre, ngita ang barato, no?
Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality.
Pagbaba natin dito, daton tampay tinapay, as ulam. Tapos, walking konti, saka natin tricycle.
Ang kunti mo pa naman, ano, half hour.
Konti lang na. Hindi ah. Kung di tayo bibili, 3 minutes lang yon papunta doon sa tricycle. Saka natin tricycle, mismo na yun sa bahay nila pagbaba.
Ito, malayo. Mga 1 hour.
Siguro.
Seryoso?
Kuya, ilang oras yung papuntang kay Pombo?
Depende po, pag walang traffic.
Ang mga
Mga ano, kalahating oras lang.
Exaggerated sa 1 hour.
Isang oras. Mga isang oras.
Oh, isang oras nga daw pag traffic.
<laughs> Yung amo.
Ayala Mall.
Tara dito! Anggat karay, Bocaue, Santa Maria. Tara, mulog, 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 mulog kayo. Kaya naman yun. Oh, mulog po, pwede matulog. Nakaupo lang.
Oo, bawal ang dalaga dyan. Pangalawa lang muna. Ay, hawakan niyo anak ko. Ay, sorry, sorry. Sorry po.
Labo, boy.
Tulong na naman. Si? Kanino? Sino? Sinong galit?
Nasa na Ronnie. Ah, mais man, sir, oh, mais yung kalalaga lang.
Mais, gusto mo?
Ayan, oh, bagong luto po yung mais, ah, ayan, oh. 20 lang po, 20.
Pag driver yung partner mo, babaero no?
Kalalaga lang, oh, mais 20.
No? Kasi,
Hindi ko trip ang driver.
Mais, 20, kalalaga lang
hindi iba. Ibig ko sabihin pag driver, ang daming ano, babae, di ba?
Siyempre kaysa sa akin sila doon. Yan na yan, parang OFW. Pagdating